So what's up guys? Welcome back again to my vlog. And for today's video, yun nga, papunta tayo ngayon ng NAIA Terminal 2, 2:30 AM in the morning. Kasi yung flight nga namin is 5:55 AM. So kailangan namin makarating sa NAIA ng mas maaga syempre para wala na tayo maging hassle. So samahan nyo kami guys sa magiging experience namin sa El Nido, Palawan. So meron nga pala kami exhibition game dun guys. Kaya kami pupunta dun. So tara, let's go!
I-double check na natin, boss.
Sige po.
Nandiyan siya, sir. May secure ba?
Ito, sige.
Agapito tsaka Destacamento.
El Nido?
El Nido.
Sir.
Yan po, nandito rin po.
Pangalan, sir?
Destacamento.
Right side? Boarding pass.
Wala naman po battery power bank gadgets dito.
Hindi ko alam yung ano, yung flight nyo.
Okay. Idol. Thank you.
Opo, sa conveyor niyo na siya makuha.
Good morning, sir.
Good morning.
Aboard, seat number is on the top. You have to mind your hands, sir. Good morning.
So what's up guys, nakaalis na nga pala yung eroplano namin. On the way na kami ngayon papunta ng El Nido, Palawan. So nasa ulap na kami guys, so makikita nyo napakataas natin ngayon.
At ito nga pala yung eroplano natin ay yung mga eroplano na maliliit lang. Medyo nakakatakot yung eroplano na ganito guys kasi ramdam na ramdam mo yung bawat galaw ng liko ng eroplano. Yung mga kasama ko, natutulog na sila lahat kasi nga madaling araw tayo lahat bumiyahe papunta ng airport kasi nga yung biyahe natin is 5:55 AM. So mga 3:30 pa lang nandun na kami sa NAIA Terminal 2. So magbabawi muna kami ng tulog ngayon para mamaya pagdating namin doon sa El Nido Airport, hindi naman tayo masyadong ngarag. So matutulog lang din muna ako. Let's go! Po.
Have a great day ahead, sir. Thank you for flying with us.
So yun guys, nakababa na kami ng eroplano at nandito na kami sa El Nido Airport. So yung mga kasama ko guys. And inaantay na lang namin yung magsusundo sa amin papunta ng hotel. So tara! Dito na yung sundo namin guys, papunta ng hotel. So tara!
Kailangan natin kita pa. Nangyari. Pa-picture lang tayo para meron dito. Send ko sa ano, sa page.
Idol!
Sobrahan na raw ng mga matatanda eh. Okay. Good morning.
Idol! Kaya
Morning. Morning, dude.
<laughs>
Morning, mabuhay. Welcome to H Hotel.
morning po. Thank you.
Vi spelar för
Ah.
Bigyan tayo ng ano,
Pasok ko lang, may napa-isip na
cold towel, no?
Powder ba?
May baby powder, no?
May baby powder ba?
Morning po. Breakfast muna. Walang kanin, no? Order ka pre, tapos silog.
Chickpea omelette.
Walang mga ano dito, kanin. Tsaka meat. Vegan.
Good guy.
Vegan dito.
Diet dito.
Vegan eh.
Parang sa ano ko yung nag-ano kami, The Farm.
Ako sausage toast.
Walang mga meat.
Meron pero ano, parang ano lang.
Plant-based.
Oo, plant-based na.
Apo. Okay, kakain po.
Walang tapsilog, guys.
Ha? Ako ano na ako?
Awit.
Sausage toast.
Si Kuya Oli, ang parents namin mag first cousin. Bali kami mag second cousin na kami. Kaya ano talaga yan, dugong Palawan. Kaya sabi ko, isama natin siya para, ano yan eh, Palawan Pride. Parang ano, pangalawang, ano ka pa lang, no, kuya? Na naging PBA, nakaabot sa PBA. Pangalawa, di ba? Una. Bihira yan sa isang lugar eh, di ba? Oh, dapat recognize yan. Logo ng El Nido eh.
Ano yung sausage?
<laughs> Alam mo naman to, pang ano natin sa logo to eh. Ah, may views pala ha?
Main event?
Mabaga.
Yung mga budget,
Ayan.
accommodation.
Ayan, sexy.
Kaya lang baka roommate ko lang si ano, si Negro, si Musa.
Kaya dito tayo. Dito.
Eh.
To! Lahat ng nakikita mo to, hindi akin yan ha. Wala ako dyan kahit isa.
Ganda.
Ay ba?
So yun guys, papunta na kami sa ano namin, sa hotel para makapagpahinga muna. So, let's go!
Yung mga nauna, anong floor, sir?
Fourth floor din po.
Fourth din.
Opo. Bali, magka...
Bago pa lang pala itong ano na to.
Under renovation pa yung hotel dito sa i-stayan namin pero maayos na.
Pre, yung ano sir?
Okay.
Paano to?
Thank you, kuya. Thank you. Room tour. Room tour na, room tour. Ay. CR check. CR check.
Itong kwarto namin ni King.
Hey, ganda. Gagi, may natulo. Baha dito, pre. Ito, may terrace dito sa kwarto namin, guys. Kaso may natulo dito sa aircon. Kailangan natin itawag to.
Ay, kuya.
What's up, guys? Nandito na kami ngayon sa hotel kung saan kami mag-stay for 4 days. And ngayon, magpapahinga lang muna kami saglit kasi 10:33 pa lang naman ng umaga. And mamaya daw mga 11:30, aakyat kami doon sa taas para doon kami kumain ng lunch. Pagpasensya nyo na yung boses ko kasi medyo sinipon tayo sa biyahe natin papunta dito. Dahil sa sobrang lamig din siguro at syempre puyat pa. So yun nga, nandito yung kasama ko guys, natutulog na si Paolo Castro. So ako, magpapahinga lang din muna ako saglit kahit mga 1 hour na sleep para yun nga, may lakas tayo mamaya. Kasi sabi nila boss, itutour nila tayo ng konti dito sa paligid nitong hotel, dito sa beach. Para yun nga, makita natin yung lugar ng El Nido. So matutulog lang muna ako guys. So magkita tayo ulit mamaya pagkagising ko. Let's go! Hindi ako nakatulog. Lugi dito. Siya lang nakatulog guys. Ang lakas umilik. Punta na kami ng ano guys, ng lunch namin. Sira elevator kaya maglalakad lang kami. Awit. Oo, ito nga.
Sa kabila, maluwag doon. Saan po? Sa kabila.
Pwede ba rito ha? Sorry yan ha, nakapesto rito.
Let's go.
Papa-assist lang ako. Boss, nakiabala lang ako, may papadala ako.
Kasi pa, vlogger, oh.
Nawala na kuryente. Eh, motor dito ba? Hindi ko na signal.
Doon ako.
Ukraine. Parang niluluto yung okay.
May anak na ngayon doon eh.
Kapaligo na eh.
Ready na si Jay, oh. Kain muna kami ng lunch, guys. Dito sa Nacpan Beach Resort. So, yun guys. Dito na tayo sa Nacpan Beach Resort. Dito kami magla-lunch. Ang ganda dito guys, oh. Yun mo. Yay! Dito rin ata kami muna magpapalipas ng hapon. Tapos babalik na lang kami mamaya dun sa hotel namin. So, sister hotel daw to nung pinag-stay namin guys. So, kakain muna kami ng lunch.
Parang Cebu ganun.
Oo nga. Go.
Kuha, sama ka? Ay, ka na rin.
Sir.
Good afternoon po.
Hi, sir.
<laughs> Hello po.
Good afternoon po.
So yun guys, nandito na kami ngayon sa Nacpan Beach. At papakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda yung beach nila dito. So tara! Nice. Yay! So ito guys, ang ganda ng beach.
Aba.
Lunchtime.
Parang eh, Boracay, no, lapad.
Di mo mamamalayan, makakatulog ka na lang dito eh. So nakatulog kami guys at kakagising lang namin. Dumiretso kami dito sa restaurant para umorder ng mango shake. So yung mga kasama ko. Relax na relax lang mga idol.
Pumunta ng beach, wala mga dalang short, tsaka pamalit oh. <laughs>
Bawi na lang bukas.
Tamang tambay lang tuloy sa gilid. Pabalik na kami ng hotel. So, makakapagpahinga na guys. Let's go.
Ba't ba umihi dyan?
Bawal dyan pre.
Ha?
Baka lumaki yan. Kain naman kami dinner guys. Nakatulog kami ni Paolo. So, andun na sila guys sa rope deck. And kami ni Paolo nakatulog kaya paakyat pa lang kami. So, kain na tayo ng dinner natin guys. Let's go. Sarap patulog na lang eh, no?
Wala na tayong tulog eh.
Puyat. Dito na yung mga teammates. Late kami kasi sarap matulog eh.
Napagod, kakain.
Idol.
<laughs> Napagod.
Kain na ano yun, no? Konting laro.
Baka ma'am, dito ka sa gitna, ma'am.
Kain na naman.
Oh. Dito, oh. Yan, huwag ka na mahiya.
Let's go. Idol.
Sarap, oh. Kilawin.
Dami pagkain.
Ano ba?
Take mo. Or jersey na para bukas. Let's go. So yun guys, nandito na ulit kami sa kwarto namin dito sa hotel and magpapahinga na rin kami guys. Grabe tong araw na to, puro kain at gala yung ginawa namin. So abangan nyo na lang yung susunod nating upload sa ating YouTube channel. Kita-kits ulit tayo sa susunod nating video. Bye!